Hello, hello, hello mga ka-super kasari. Good morning, good morning, good morning! Happy Monday! December twenty-three na! Pasko na! Yahoo! Shoo, shoo. Grabe issues. Pagbukas ko ng tindahan, yung simoy ng hangin, talagang nalanghap ko eh. Nyari, hatching-hatching ako, sipon, <laughs> runny nose, di ba? Good morning! This is it. Pasko na talaga. Time check, time check tayo. seven A M na. So ako ang naka-duty. Asa ng ating Super A, Monday na Monday. Well, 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 pinapasok ko ng eight o'clock. Kasi ngayon at bukas siya ay eight to eight P M duty. Kasi nga, mas kailangan ko sa gabi. Ngayong umaga naman, wala pa masyado mamimili. Pag ganito, kasi nga walang pasok, yung iba ay mga tulog pa. Mm-mm, diba? Sarap matulog, ang lamig. Kaya, sabi ko, mamayang gabi, eight to eight siya. Kaya, nagpe-prepare pa lang yung papasok. Kaya tayo ang duty ngayong umaga. Nagbukas ako ng six A M. Ayan o, oh, ang lamig na. Wala na nga ako electric fan. Ang lamig na talaga. So ngayong umaga na ito, grabe, may delivery pa ako ngayong twenty-three na ito. At marami kaming displayhin kasi ang ating tindahan ay mabenta pa rin ang mga basic items. Ang mga panghanda items ay wala pa. Hindi pa gumagalaw. Ang mga kakaloka. Kagabi, ang gumalaw lang, medyo gumalaw ang mga alak-alak kasi nga linggo. Pero hindi pa ganun ka talagang ka-grabacious ang pagbili nila ng alak. Sabi ko nga kay Indoy, ngayong, pa, ngayong taon na ito parang medyo matumal. Medyo matumal kasi twenty-two, twenty-three, dami na nagiinuman yan eh. At saka maingay ng kapaligiran pag. Pero ngayon parang hindi ganun kaingay, no? Siguro nga, yung iba kasi wala masyadong bonus. Yung iba parang ang hirap ng buhay ngayon twenty twenty-four sa totoo lang. Mm-mm. Pero importante, buhay pa rin tayo at nakakasurvive. Yun naman importante lahat, sa lahat. So mag-rounds tayo dito sa ating tindahan. So ito ang ating panghanda section. Siguro baka ngayon na marami na maglulutuan. <laughs> At ito ang ating ano, ito last day na to na pahula natin. Ngayong araw at bukas i-reveal na natin para magamit naman nila yung iba nito pang, no, pang Noche Buena. At yung ating mga Red Horse, hindi naman gaano pa nagmumu, pa isa-isa, paano-ano. At ang talagang mabenta pa rin ay itong mga dilata natin. No? Mga dilata natin at yung mga talagang mga basic araw-araw na ginagamit. May nag-deliver kahapon na Puregold, ito pa din. Pagdating ni Super A, ito ang asikasuhin mo na mag-display kasi ang ating mga chichirya. Ito si chichirya talaga. Gumagalaw ng gumagalaw kasi nga ang mga bata, maraming pera. Chichirya pa more. Kaya ito ay chichirya, chichirya. Chichirya, mayroon pa sa loob sa malaking box ng mga chichirya. So nag-order ako kay Emilus mga Soft drinks at mga ready to drink naman yung mga mismo. Kasi wala nang nagde-deliver ngayon na mga soft drinks delivery. Kaya nag-order ako kay Emilus naman ng mga mismo, tsaka additional ng one point five. Kasi ang experience ko dito sa tindahan ko, super mabili talaga ang one point five, lalo na ang Coke. Kasi ang twenty-five, ang ibang tindahan sarado. So dito sila kaya nagano pa ako ng mga ano pa. At ngayong araw na ito, mamamalengke kami. Sana makaalis kami ng maaga kasi ang dami ko pang kailangan gawin mamayang hapon. At super busy ang Madam Negosyante. Oo, ah, nakakaloka. At syempre, meron tayong kasama dito ang aking super Mingming na love na love. Morning from Super Mingming natin. Aha. O siya, mamaya na ulit ang check ka. At mag-asikasi-kasi ko, mag-asi-asikaso muna, muna ako dito at mamaya eh, mamamalengke kami. At kailangan ko mamaya maayos lahat para bukas tinda na lang talaga. No? Okay? So bye for now. See you later. Good morning! Merry Christmas! Mwah, mwah, mwah. Hello mga ka-super kasari kanegosyante! For today's video naman, naipamigay na nga natin ang ating mga patoken of appreciation sa ating top ten na highest purchase ng taon twenty twenty-four. Nagulat sila, wow! May pa-voucher na, may pa-wine pa, may pa-t-shirt pa, may pa-eco bag pa. So ito nga, meron pa ako dito mga hindi na, na ibigay. Ito pa. So waiting ko na lang na pumunta sila para maibigay, no? Uh, meron pa ditong tatlo, yung pito na ibigay na. So ngayon, mayroon naman tayong pang second wave. Oo, kasi yung top ten talagang ano yun eh. Yun talaga yung mga maramihang bumili. Family talaga, kasama na dun yung mga anak, mga pinsan-pinsan, lolo, lola, ate, kuya, talagang sila family talaga sila na namimili dito. So ngayon naman, mayroon din naman tayong mga solo, solo parent, yung mga single ano lang na talagang maramihan kung bumili dito sa atin, no? So bibigyan din natin sila pang second wave na ito. Oo, mayroon silang pa kalendaryo sa atin, Chinese calendar na may nakalagay na Merry Christmas and Happy New Year from Rosejam Minimart. At syempre, bibigyan din natin sila ng voucher worth three hundred pesos na pwede nila ibili dito sa ating tindahan. So, i-ano lang natin dito, i-, i-, iti-tape lang natin dito at yun ang ipapamigay natin. O, diba? Marami tayong napapigyan ng mga voucher, ng mga ito mga patoke na ito. So ako naman, kahit masaya naman ako, masaya magbigay, masaya mamigay, no? Kung pwede lang lahat mapagbigyan, eh, kaso <laughs> budget, budget lang. Kung sino yung talagang bumibili sa Rosejam Minimart, eh, hindi mawawala, no? So marami pa tayo dito mga pamigay. Ito, mayroon din tayo na, napagbigyan na natin yung ibang mga customer. So itong mga pa-voucher, yung talagang Always, everyday na makikita mo talaga sa ating tindahan. Aha, <laughs> may first wave, may second wave. Sana all, madam. Oo. So, sabi ko nga, <laughs> si Lord na lang ang bahala sa akin magbalik. Ah, para sa akin, at least ako, gusto ko mapasaya yung aking mga customers. Aha. So, alright. So, marami pa tayong mga, mayroon pa akong mga nakaano dun sa loob ng mga box-box. Sa mga ibang mga makikita mo kasi super dami talaga ng kailangan ko pala pagbigyan kasi dito pa lang, yung sa ating pahula mo, grocery mo, mayroon pa tayong pinamimigay na hula mo, grocery mo, ayun nga, oh. Para sa mga regular customers talaga, loyal customers. Eh, dito lang nakasulat na eh, thirty, thirty persons na to, di ba? Ang dami ko talagang pagbibigyan. Tapos, sy-, syempre, bukod pa dun yung mga anak-anak, <laughs> mga binata, mga dalagita dito, talagang mamamasko sila. Pero, naka-ready na naman yan. Okay? Alright. So, share our blessings at may God bless us always na lang. Ah, yan na lang yung ating ano sa buhay yan. Okay, okay. So, thank you for watching. Yan lang. Bye-bye.
Sana all. One oh five, one forty, one sixty. Cheese. Ano ba cheese? Oo. Oo. Seven ninety-five minus three hundred, four ninety-five. Four ninety-five plus one ten, ang balance sixty-five. Thank you. <laughs>